Yes, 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 mga katotot. Ito na nga, sige na nga. Sagutin ko na nga rin yun. Paano pala kung ikaw naman yung naniningil? Oh, eh sabi mo, Tsep Bat, wala nakukulong sa utang. Eh, paano ako maniningil? Oh, nga ito sagot ngayon, Repa. Sagutin ko na ha. Although wala nakukulong sa utang, mga katotot, pwede ka pa rin naman maningil. Sa taong pinautangan mo, pinautang mo. Diba? Paano masisingil yun? Oh, ito pinakamagandang sagot dyan, Repa. Hindi mo na kailangan ng abogado para maningil ng utang. Ang kailangan mo lang is magpa-file ka po ng small claim. Oh, ano yung small claim? Ipapile mo po ito sa small claim courts. Oh, di ba mga toto tayo na? Ano ba yung mga small claim courts? Tsep Bat, ang ano ngayon? Eh, ano ba yun? Hindi ko alam yun. Ito na nga eh. <laughs> Sabi ko na, ang mga small claim courts po natin is yun po yung mga municipal trial courts o first level court sa ano po, sa lugar niyo po. Kung nakatira ka sa Maynila, doon ka sa municipal trial court po magpa-file ng Maynila. Ha? Kung taga Caloocan ka, sa Caloocan ka, municipal trial court ng Caloocan. Kung taga Pasig ka naman, municipal trial court ng Pasig or any first level court po. Doon po kayo magpa-file ng small claims nyo po. Pero dapat yung small claims nyo po, yung sisingilin nyo, yung utang po na sinisingil nyo, di ba, is hindi po dapat lalagpas ng 1 milyong piso. Gets? Kasi pag lumagpas ng 1 milyong piso, although pwede ka naman mag-claim sa small claim courts ng ganun, ang pwede lang bayaran po doon is yung halagang 1 milyon lang. Parang wini-waive mo na yung sobra. Eh kung ang utang sa'yo 1.5, parang wini-waive mo na yung 500,000. Ang sisingilin mo na lang is yung 1 milyon. O, kaya ba't paano mag-file noon? Ito po unang gagawin nyo mga totot para siguradong sasampa. Ha? Kailangan ipabarangay niyo po yung tao. Mag-usap po kayo sa barangay. O, kung saan ho siya nakatira. Diba? Kung taga Maynila siya, doon siya sa Maynila nakatira, punta ka doon sa barangay na nakasakop sa kanya. Papatawag siya ng barangay, mag-uusap kayo doon. Kung hindi po kayo magkakasundo, is hihingi ka po ng certificate to file action. Kasi isa po yun sa mga requirements na i-attach mo po doon sa dokumento mo. Ha? O pangalawa, kailangan mo po magpadala sa kanya ng demand letter doon sa address na tinitirhan po niya. Demand letter. O. Siguro, padala ka ng demand letter kahit mga 3 beses. Ang pagitan po, kahit itagi isang linggo. O, ngayong linggo na to, Lunes, nagpadala ka ng demand letter sa kanya.
Sagutin man niya o hindi, wala kang magagawa, padala ka uli ng second demand letter after one week. O, tapos pangatlong linggo, padala ka uli. I-attach mo rin po yun doon sa dokumento na ipapile mo. O, eto na ngayon, meron ka na ng mga ganon. Punta ka na po ngayon sa Municipal Trial Court o kaya kahit anong first level court po na nakakasakop doon sa lugar na pagsasampahan mo po ng kaso. May babayaran ka po doon. Ha? Babayaran mo po yung statement claim po doon. Yung kung magkano po yung halaga ng presyo na sinisingil mo po. Babayaran mo po yun sa korte. Usually, ang pinakamababa yata, 2,000. Eh, kung ang utang milyon, di siyempre malaki rin ang babayaran mo, di ba, mga totot. O. Pero wala ka namang ano, wala kang binabayarang abogado kahit ikaw lang mismo ang magpa-file nun. Pero meron ka pong ida-download pa pala na ano na form. Pipill upan mo yon. I-attach mo rin po yun, ha. I-attach mo rin po yun sa ipapile mo na claim, di ba? No, eto na ngayon mga totot. Nakapag-file ka na, di ba? Ipapatawag po kayo ng korte niyan. Kayong dalawa, ikaw sa kayong nangutang sa'yo, di ba? Titignan kung sasampa ba o hindi. Pag sumampa, papatawag po kayo. Doon mag-uusap po kayo. O, after nyo mag-usap po doon mga katotot, hindi mo na kailangan pumunta-punta pa sa bahay nila para maningil. Kasi napatunayan talagang may utang siya, may mga ebidensya ka, naka-attach din po doon yung mga ebidensya mo, di ba? Sa pinile mo na statement of claim, di ba? Small claims mo, doon sa small claims mo. Ang maniningil na po mismo is yung sheriff po ng korte. Siya na po ang magsisiguro na mababayaran ka po nung nangutang sa'yo. Oh. Ngayon, sabi natin, eh, walang pambayad daw yung ano, yung nangutang sa akin, repa. Oh, hindi mo na problema ngayon yan. Siguro naman meron siyang mga ari-arian, di ba? Bahay, sasakyan, o ano man. Siyempre, panigurado naman siguro meron talaga yun. Kasi siyempre hindi naman maglalakas loob ng mangutang sa'yo ng ganitong halaga yan kung walang ano yan, wala man lang siya na apundar. So, pwede hong gamitin yon yung mga real estates niya po, di ba? Yung sasakyan, ganyan, ibabayad sa inyo mga katotot, ha? O. O ngayon, bakit, ito uli, sa ano, sa yung online app. Pwede palang gawin ng online app yung mga katotot. Oo. Tama ka doon, pwede nilang gawin yon mga katotot. Kaso, ingat din po sila sa ganyan mga katotot. Alam niyo kung bakit. Kasi, bawal po yung ginagawa nila. Hindi po ba? So, ayaw din nila na mag-file ng ganyan. Kasi unang-una, kukuha pa sila ng law firm para mag-handle ng kaso. Eh kung ang utang mo sa kanya is 5,000 lang.
Online app, nangutang ka 5,000. Nangutang ka lang ng 5,000 sa kanya, tapos kailangan niya pa magbayad ng statement claim doon. Ang pinakamababa, 2,000. O magkano na, gumastos pa siya ng 2,000. Eh kukuha pa siya ngayon ng ano, law firm para mag-asikaso ng papeles para ipasa doon. Hindi naman siya mismo ang maglalakad niya, di ba? Kukuha siya abogado. So mas malaki gastos niya. So most probably hindi nila ginagawa po yung mga katotot, no? Saka ayaw na ayaw din malaman yung mga ano, yung address nila, kung saan yung opisina nila. Siyempre, illegal nga ginagawa nila, baka sila pa yung mabalikan, ha? So ayan mga katotot, may natutunan kayo sana sa akin, ha? Ulitin ko po, hindi po ako abogado. Talagang cute lang po talaga ako. <laughs> Hindi, yung mga yan, tinanong ko lang din po yan sa mga kuyang ko, mga taong kakilala ko na mas nakakaalam po ng batas, ha? Okay, mga totot. See you later. Alligator.